Fuck a ace with a O's in me, bye, bye, bye. Timberlake with the K, say bye, bye, bye. Got my hand on your bitch, yeah, she mine, mine, mine.
Yeah!
Hey, oh mga kabadyak oh! Welcome back to my channel, and today, it's the moment we've all been waiting for. My first ever Century Ride!
Early ride out today. Dahil ang destination namin, Tagaytay.
Alabang to Tagaytay and back via Conchu and Amadeo, Cavite. Maliwanag na 100 kilometers ito, guys! It's not a drill, but it's for real! Ang promotor, si Aga!
Guys, ba't niyo ba naisipan magtagaytay? Ha? <laughs>
Para sa'yo, Oscar.
Para sa'yo. Para makarami tayo ng coffee.
Parang torture to torture ah.
Kasi yung mga upla mo na ride, para puro patag.
<laughs> Ay, nabuking ah.
Kaya sabi dito naman daw mag ano ka.
Mukhang totohanan na to at wala nang atrasan.
But you lost weight ah.
Di nga.
Hindi ah. Hindi. Kayo nga yung nakita ko, sabi ko, ako hindi nag-improve.
Hindi ulan yan.
Hindi ulan.
The kids are out <laughs> to play.
The cool kids!
The cool kids.
The cool kids are out!
Kasama ako sa cool kids mo.
Okay, self, we got this. But first, let's meet the cast ng epic ride na ito. Yes! Cast talaga. May isa pa kaming kasama, si Patrick, pero dahil sa sobrang tulin niya, eh halos di ko siya nakasabay sa ride. What? Ayan siya, oh. Bawi ako next time, Pat.
O diba? Powerhouse? Powerhouse daw!
<laughs> Good morning! Mukha na akong video habang nagkakasabay-sabay pa tayo. <laughs> Tignan eh. Wow. Mamaya hindi na tayo magkikita. Hindi niyo.
So far, so good. Mukhang nakakangiti pa naman ang lahat. Pero syempre, sinamantala ko ang pagkakataon na alamin kung ano ba itong tatahakin ko.
Ito nakabisado mo na to, itong Conchu.
Eh, Tagaytay. Silang Tagaytay ako.
Ah.
Ito kasi, 13 Conchu, mas banayad.
Pero mas madali ata yung Conchu, di ba? Mas banayad. Nice! <laughs>
Tuwang-tuwa.
Pero yung gusto kasi nilang mangyari, dumiretso pa na Amadeo. Yung Amadeo na yun, yung mabigat, mabigat, mabigat.
Yun ang mabigat. Ah.
Mas mabigat yun kaysa sa Silang.
Ah, talaga? Ah, talaga? Sa silang na lang kaya tayo.
Kaya mas maganda. Aguinaldo Highway.
First 20 kilometers, feeling ko Tour de France kami. Everyone smiling pa naman. Pero may mga punto na napapaisip na ako. Saan kaya kami kakain? Eh feeling ko kasi nagasta ko na yung kinain ko kagabi.
Andito na kami sa may Dasma ngayon ni Michelle, pero so far, pinapanis lang namin. Pinapanis lang namin. Ito to yung ano, yung medyo false flats na daw to, pero parang wala naman. Parang false claims lang. <laughs> Sisiw!
Sisiw pala ha?
<laughs> Shorter way, ibig sabihin mas matarik.
Para magkakatay sa bundok.
Sarap ng weather.
Ba?
Sarap.
Walang araw ngayon, ano?
Oo.
Swerte, swerte. Lucky! Lucky Mr.
<laughs> Lucky me.
Oida!
<laughs>
Lucky Mr. Oida! That was on today.
Yeah.
Malamig. Pag-akit ng Tagaytay, malamig.
Malamig, malamig.
Pag nagtatas ito, may malayo pa actually.
Malayo pa. <laughs> Pero ito, ano na to? Dasma pa rin?
Dasma, I don't know.
Dasma.
Alam mo, actually, hindi ko alam talaga to.
Ang haba, ang laki ng Dasma.
Sa puntong ito eh, pumasok naman kami sa isang subdivision na talaga namang mapuno. Sa dami ng puno, yung hangin natatrap.
Morning.
Kaya ang sarap ng pakiramdam habang pumapadyak.
Bakling. Parang maganda dito, maganda dito, maganda dito.
Ganda dito, pababa.
<laughs>
O diba? Ang saya-saya pa namin dyan.
Nata. Kinakabahan ako. Sinasamahan tayo ni Aga. Parang gusto tayong hatakin sa loob. <laughs>
Ano kami? Ano kami? Service kami.
Service, service.
Service. Oo.
Secret service. Sarap di. Grabe, sarap dito. Nakukulong ng mga puno yung hangin. Ang lamig.
Ah, sarap! <laughs> Oops, car back.
Pagkalabas ng subdivision na yon, heto na ang isa sa mga favorite part ko, yung mga rolling area. May mga palusong, meron din mga paahon, pero kung may buwelo, kayang-kaya.
Zero, ingat ng dowdal. Zero, ingat ng dowdal. Maraming lubak-lubak pababa.
Pansin nyo, maski pababa, pumapadyak ako para makaipon ng buwelo.
Buwelo lang ako, Dad.
Yan ang magalang, nagpapaalam pa. Uy, si Daddy Ray pala yun, pro cyclist yun. Ikikwento ko siya mamaya sa inyo. Sa area na ito, bago sumapit ng General Trias sa Cavite, eh lakas-lakasan pa ako. Pilit na nakikipagsabayan sa mga super cyclist na kasama ko. Ninanamnam ang bawat pagdausdos at pinaghahandaan ng buwelo ang bawat ahon. May mga panahon pa ngang nalagpasan ko pa si Aga. Hehe, yung pala pinagbigyan lang ako.
Wow.
Matapos niyan, eh, iniwan na niya ako. Hindi, joke lang. Actually, si Aga, ang bait nga niyan eh. Tuwing naiiwan kami, binabalikan pa kami. Di ba? Balik tayo kay Daddy Ray. Pro cyclist yan. Kahit medyo 50 years old na, eh, ang lakas pa rin pumadyak. Di nyo na itatanong, humakot daw ng medalya yan nung kapanahunan niya. Kaya while at it, humingi na ako ng tips sa kanya.
Guys, after so-so kilometers, nandito na kami ngayon sa General Trias, Cavite.
Napakahaba naman ang biyaheng ito. At wala pa raw yung talagang ahunan na inaasahan. Ay, ilang kilometro pa ang lumipas, eto na, Barangay Conchu na.
Let's go. Sino una? Si Mike. After you. After you.
At dahil ito na raw ang simula ng matinding pag-ahon, tip ni Jihan, small ring na ang gamitin.
Small ring, small ring. Small ring, small ring. Nandito na kami sa Barangay Conchu at sabi nila ito na raw yung simula ng padyak paahon. So far, isang paa lang naman ginagamit ko. Ayan o.
Ang kearney ha? Pero itong Conchu parang may daya nga, parang deceiving yung itsura.
Parang flat siya kung titingnan mo, no? Pero may ahon. False flats, no? Pero banayad naman. So far, kaya.
Okay. So far, so good. Michelle, andito kami sa may Trece Martires. Conchu, Trece Martires.
Yes. Ang ganda ng weather.
Ang ganda ng weather.
Walang araw.
Mga kasama namin, iniwan namin sa likod. Medyo nahuli sila.
Oo nga. <laughs> Di bale, hintayin natin sila sa dulo.
Hintayin natin sila doon para makapagpahinga sila.
Oo, kawawa naman sila. <laughs>
Ang totoo kasi niyan, kaya kami natatawa kasi nasa hulihan na kami, as in huling-huli. At habang lumilipas sa panahon, eh parang lalo kami napag-iiwanan ng grupo.
Ganun din. Parang maraming pahingahan dito, no? Yung mga parang resort.
O di ba?
Side.
Pahingahan na ang nasa isip.
Ganun din.
Daming ano.
Yung ano, diretso ata eh, Amadeo. Okay guys, nandito na tayo sa mas matarik na ahunan ng Amadeo. Amadeo, Amadeo. Oh.
Yari, bibigay na yata. Ang totoo kasi niyan, noong mga panahong yan, pinupulikat na ang dalawa kong binti.
Amadeo, Amadeo. Amadeo, Amadeo. Medyo matarik din, ano? Pero kinakaya naman, pacing lang, pacing. Oh, magpagagastado. Pacing, pacing na. Kaya to, kaya. 1, 2, 1, 2. 1, 2, 1.
Sa puntong yon, eh akala mo, eh hindi na kami magkakilala ni Michelle. Wala nang usap-usap. At habang patarik ng patarik, eh lalong tumitigas ang aking pinupulikat na mga binti.
Grabe yung wind. Ang tarik
Ay, parang wala nang katapusan.
na nga wind pa. Grabe yung wind, no? Ang tarik na nga wind pa.
Grabe na talaga hingal ko dito. Yung paningin ko, nanlalabo na. Akala ko talaga hindi na ako aabot. Akalain mo pumapadyak habang pinupulikat. Tuloy-tuloy lang. Parang nakalimutan ko na nga kung paano ako nakarating sa tuktok. Pero makalipas ang ilang sandali, eh naabot din namin ang pinakaaasam na itaas. At pagdating doon, konting padyak na lang, narating na namin ang kapihan.
Ito na, pauwi na! Puro na pababa! Woo!
Yung hangin, nanunulak, no? Oo. Oo ba? Kala ko nga safe lang ako eh. Oo.
Grabe talaga ang ride na ito, guys. Sobrang tarik. Parang lahat ng kasalanan mo, eh biglang nag-flashback sa iyong harapan habang paakyat ka. Yung tipong bawat padyak may tanong kang, bakit ko nga ba ginagawa to ulit? Pero alam nyo, malaking bagay talaga na you are with a great company. Cool kids talaga kayo, guys. Kahit nakakaiyak yung ahon, eh napapagaan nyo ang bawat padyak. The best talaga kayo.
Wow.
Sumakit man ng sobra ang lahat ng sa akin, <laughs> sulit naman kasi kayo ang kasama.
Guys, ba't niyo ba naisipan?
O paano? Saan tayo next? <laughs> Matutulog muna ako. Till our next padyak, cool kids!